Mga kaibigan, talakayin natin ngayong araw ang mga issues patungkol dito sa impeachment ng ating Vice Presidente. Mainit ang issues sa patungkol dito dahil sa iba't ibang mga sektor ang nananawagan ngayon. Kailangan matuloy talaga, mga kaibigan, ang impeachment trial para sa ating Vice Presidente. Ngayon, iba't ibang mga sektor, ang sektor ng edukasyon, mga universities ay nananawagan na dapat ituloy daw ang paglilitis sa ating Vice Presidente para sa gayon, may oportunidad naman, ika nga daw, na masagot ng ating Vice Presidente yung mga akusasyon na inaakusa po sa kanya. Ang maliwanag para sa aking paningin dito, na sana ito'y hindi matawag natin, mga kaibigang, isang pressure on the part sa ating Senado because, yun na nga, maraming nagsasabi na itong uri ng impeachment na ito, kailangan litisin ang ating Vice Presidente kasi sabi nila talagang meron daw silang mga nakikita po, ebidensya para mapanagot ang ating Vice Presidente. Kayo naman, sabi ng ating Vice Presidente na mas siya nga tutuwa kung meron mang ganitong paglilitis para naman po eh makapagpresenta naman sila ng kanilang mga ebidensya. Alam niyo, mga kaibigan, sa mga panahong ito, sa tingin ko po bilang tagapagsunod ng mga issue sa paligid natin, alam niyo, may mga tanong kasi na lumalabas, mga kaibigan, ngayong panahon. Eh, ang mga tanong ng iba, sabi nila, ito ba ay nakakabuti para sa ating bansa? Meron ding nagtanong na ito'y dapat gawin para to once and for all, mawala na yung mga pagduda at haka-haka patungkol, mga kaibigan, dito po sa mga issues na pinupukol sa ating Vice Presidente. Alam ninyo, sa ngayong panahon, mga kababayan, ang dami pang dapat pagtuunan ng pansin ng ating mga mambabatas, ng ating mga nasa sa gobyerno. Ang daming mga issues na dapat tayo po ay nakabantay. Well, nandiyan na yan.
Para sa akin, kung ako'y tatanungin, eh, mas mabuti na nga merong ganito kaysa sa nasa sa likod yung mga taong umaatake sa iyo, masama ka sa tingin nila at masama ka sa taong bayan kung sakasakali man hindi ito matuloy. Alam niyo, mga kababayan, sa aking pananaw po, wala akong kontra dyan sa plano nilang gawin talaga itong impeachment. Pero balikan ko po yung katanungan nga na ito ba'y nakakabuti sa ating bansa? Kasi ang dami, mga kaibigan, sa ngayong panahon ha, ang daming mga istorya na narinig natin. Eh ako po'y nagmamasid sa paligid. Bilang isang broadcaster po, nagmamasid sa palibot kung ano talagang mga opinyon, ano talagang mga gustong mangyari ng taong bayan. Tatapos lang ng eleksyon natin, di ba? Gusto ng mga tao, umpisa na tayo, trabaho na tayo. I mean, di ba, magtrabaho na sila. Pero eto nga, nakabinbin na issue, even before nangyari ang eleksyon, meron na ito na gustong impeach, patalsikin ang ating Vice Presidente dahil po doon sa mga akusasyon na sinasabi nila, may nawaldas na pera ang ating Vice Presidente. Di po ba? At hindi lang yun. Marami pang nakakunik na mga issues. Kaya nga, doon sa sinabi nilang impeachment complaint, yung articles of impeachment na sinasabi, ngayon naging issue pa, mga kaibigan, ang laman ng articles of impeachment. Kasi may lumabas din na istorya na yung articles of impeachment papaiksian nila. Imbis na medyo mahaba, kung hindi ho ako nagkakamali, 7 daw yun, yung mga charges doon. Eh, lumabas itong issue ng baka hindi matapos. Ano po? Baka hindi po matapos ang impeachment complaint dahil doon po sa tinatawag nilang ibang ano na naman, ibang Senado. Because sa ngayon, 19th Congress, so iba na naman, pagka 28th Congress, baka nga daw hindi na matatapos. Marami pong mga iba-ibang mga pananaw po dito. Bawat abogado, iba ang pananaw. Yung isa naman, iba ang pananaw. Even yung ating mga legal luminaries, may mga naglabas na po ng kanilang mga opinion. Iba-iba ang mga pananaw patungkol dito. Pero sa aking pananaw, sa tingin ko po, kung gusto natin na tayo'y magkaroon po ng Magandang gobyerno. Alam ninyo, mga kaibigan, hanggang mayroon tayong laging ganito, sa tingin ko po, walang katapusan ng itong ganito. Mantakin ninyo, meron namang impeachment complaint. Gusto pong i-file, pero hindi daw tinanggap diyan sa Kongreso. Meaning sa House of Representatives. Hindi daw nila tinanggap dahil daw, well, I do not know. Bakit hindi nila tinanggap, mga kaibigan? Ewan ko lang kung ano talagang gustong mangyari dito. Yung impeachment complaint na pinile naman, yung sa Duterte Youth Party List. Di ba, nabalita na ito? Hindi daw tinanggap, kesyo kung ano-anong mga rason nila. Sana po, para sa akin naman, na sa tingin ko dito, mga kaibigan, eh, kung gusto lamang po natin talaga ang transparency dito, ay hayaan natin kung merong pinile na isa, as in the case dito kay Vice President Inday Sara, sa tingin ko rin, yung final, total naman ang magpapasya nito. Itong ating mga judges eh. Tsaka nakikita naman natin ang ating mga senator judges, mga kaibigan, well, sabi nga nila, game of numbers daw. Pero sa tingin ko po eh, ito'y ibabase sa mga ebidensya na ipresenta. Kasi responsible sila sa taong bayan. Sakasakali, mga kaibigan, na tataliwas sila at hindi na nila susundan kung anong mga, kumbaga magdidesisyon sila, hindi base doon sa ebidensya, eh, liable sila sa taong bayan. Ngayon, ang akin lang paningin dito, mga kababayan, sa mga issues na ito, mukhang sa tingin ko eh, magkakaproblema talaga tayo. Magkakaproblema talaga tayo. Sakali lang, ma-impeach daw ang ating Vice Presidente. Sakali ha, sino naman ang hahalili o papalit sa kanya na sabihin nating taong walang issue sa kanyang paninerbisyo? Okay? Yan, sino ang papalit doon sa kanya? Bakit nga na-single out daw ang ating Vice Presidente? Samantala, mga kaibigan, mga kababayan ko, Ang dami namang mga ahensya ng ating pamahalaan na kailangang suriin din at tanungin sila kung saan din napunta yung kanilang mga intelligence fund. Kaya tuloy, hindi mo mapigilan ang tao mag-isip ng medyo taliwas sa iniisip ng iilan, ano? Na mag-isip, ito talagang may intensyon, may halong politika na intensyon. Hindi yung paghanap talaga ng katotohanan. Ay, iyan ang nakikita ko po, ha? Base po sa pagmamasid ng inyong kaibigan sa mga issues patungkol dito. Matagal ko nang sinubaybayan ang mga issues sa ating palibot. Dito, nakita ko po na itong issue ng ating Vice Presidente, dapat lang imbestigahan. Wala tayong problema doon. Wala tayong problema doon. Kung mag-iimbestiga po, ang aking nakikita po, sana yung iba na ahensya ng gobyerno, maimbestigahan din naman. At para din sila managot. Hindi na bali kung hindi impeachable. Lalong-lalo na pagka-impeachable. Ang ibig ko pong sabihin, hindi na bali kung hindi impeachable. Ang importante po, malaman ng taong bayan na merong mga taong sangkot sa mga ganyan. Ay lalong-lalo na pagka-impeachable. Hindi po ba? Kasi po, napakarami ng mga taong gustong malaman bakit hindi naimbestigahan at bakit nawala yung issue ng pagkawala ng o paggamit ng pera ng PhilHealth. Yung mga pondo na hindi natin malaman kung saan talaga napunta. Lumalabas yung issue ng hinanap yung issue ng Maharlika, yung pondo, yung issue ng mga pondo ng binta ng gold bars natin, at kung ano-ano pang mga issues, hindi po ba? Iilan lamang sa mga issues ito na dapat din maimbestigahan. Hindi po ba? Kasi po, sa tingin po ng inyong abang lingkod, makikita kasi dito may bias na nangyari. Ang House of Representatives, sila po ang mga tao na mga aliado ng ating Speaker of the House. At nakikita naman ninyo ang bangayan ngayon, mga kaibigan, mga kababayan, ng Speaker of the House at saka ng ating Vice Presidente. While hindi mo makikita personally na inuudyok ng Speaker of the House yung mga kasamahan nilang mga kongresista, ngunit maliwanag pa sa sikat ng haring araw na ito talagang merong basbas po ng ating Speaker of the House yung pagpumilit talaga ng mga iilang mga kongresista na talagang dapat ma-impeach, mapatalsik po ang ating Vice Presidente. Alam naman natin na ang epekto ng impeachment, mga kababayan, ay hindi na makapag, wala ka nang, there is no other opportunity for an impeached public official na makatakbo muli kahit na anong posisyon diyan sa ating gobyerno. Pero ang punto de vista dito, mga kaibigan natin, yung pong hindi po patas ang nakikita natin. Hindi ko sinasabi na ang mangyari sa impeachment trial na darating, mga kaibigan, eh bias. Ang sinasabi ko po dito na may nakikita tayong bias. Kasi nung umpisang nag-imbestiga sila, naka-single out lamang po sa opisina ng Office of the Vice President. Yun lamang po doon. Ay gusto natin hanapin at sugpuin itong tinatawag na korupsyon. Kasi ito'y pupunta lahat sa corruption issues yan eh. Paglustay ng pera ng taong bayan, tama po? Pupunta yan siya doon. Kahit na anong mapag-usapan diyan, ang papatunguhan yan ay paglustay ng pera ng taong bayan. Hindi ho ba? Di ba? Kasi po, chinarge nila ito, ang Vice Presidente, nag-ugat doon sa resulta ng investigasyon. Tama po? Yung sa DepEd pa siya nung time na yon. Yung ibang mga charges na ika nga ikasama daw doon, mga kababayan, yung mga extrajudicial killings at kung ano-ano pa. Admittedly, hindi ko pa nakita rin, hindi ko pa nabasa yung articles of impeachment. Pero Yun na ang mga lumabas, mga kaibigan, kasama daw ito, kasama daw yan. Pero ang pinaka-main na kasama talaga doon, yung 11 million pesos na nagastos ng Vice Presidente nung panahon na siya pa ang DepEd Secretary. Di ba? Kung paano ginastos daw, mga kaibigan, ang pera. Naubos in 11 days. Di ba lumabas sa balita, mga kababayan yan, mga kaibigan? Confidential fund. Na yung confidential fund na yan, <laughs> natatawa nga ako eh. Nung pinatawag si Ombudsman Gutierrez, I'm sorry, Ombudsman, yung ombudsman natin, sabi niya, eh kung hahanapan mo ng resibo, ha, doon sa investigasyon ng Kongreso, sabi niya, hindi na matatawag yan na confidential kung ilalagay mo dyan yung pangalan ng taong totoong nag-receive. Hindi na confidential yan, di ba? So, well, titingnan na lang natin, mga kaibigan ko, mga kababayan, ha, kung ano talagang mangyari dito. Sana ang katotohanan na gusto kong malaman, yung katotohanan talaga na lalabas. Hindi yung ginamit lamang na tool para siraan ang kanyang political career. Alam naman natin na maiinit talaga ang issue sa nalalapit po na 2028 election. Alam naman natin na si Inday Sara, nagpalabas siya ng kanyang mga statement na tatakbo daw siya pagka-presidente. Anong ibig ko pong sabihin dito, mga kababayan? May lamat politika ito eh. Itong impeachment na ito, maliwanag pa sa sikat ng haring araw na may lamat politika ito. Kasi po, kung sakali ma-impeach si VP Sara, eh, wala nang potential na presidentiable sa 2028. Kasi mainit na ang ugo ngayon eh. In fact, even sa mga surveys, ang dami nang lumabas na mga surveys, mga kaibigan, na nasa ibabaw, napakataas, malayo kaysa sa sinasabi nilang mga contender, the like of Speaker Martin Romualdez. Hindi po ba? Eh kung sino pa yung iba, si Speaker Romualdez lang medyo lumitaw na pangalan na maging contender sa 2028 election. Ang ibig ko pong sabihin dito, mga kaibigan, bakit po sinasabi kong ganito? Kasi po, ang epekto ng impeachment complaint, magpaalis kay VP Sara O mawala na sa kanya ang oportunidad na maging contender siya para sa 2028 election. Maliwanag po dyan ang nakikita natin. Now, kung ang epekto, mga kababayan, ay mawala sa politika si VP Sara, sa tingin ninyo, sino kaya ang karapat-dapat para sa 2028 elections? Malayo pa yon, mga kababayan. Pero I'm sure na itong impeachment na ito, siguradong sigurado ako na ang papatunguhan nito ang issue in preparation sa 2028 elections. Lalong-lalo na pagka na-convict si VP Sara, ang malakas na ugong na pag-uusapan dito after nito, sakali mang may conviction. Okay lang po kung acquittal. But kung may conviction, ang next na susunod nito na lalabas na issue, mga kababayan, mga kaibigan ko, I'm sure kung sino ang magiging aspirant pagka-presidente come 2028 election. Maliwanag, maliwanag yan. Yan ang nakikita ko dyan, mga kaibigan. Ano kaya kung si Inday hindi malakas na isang potential na presidentiable? Sa tingin ninyo, mga kababayan, maisipan kaya ng Kongreso ito, House of Representatives, na mapag-initan si VP Sara? Maliwanag dito ang mensahe. Ang impeachment na ito ay isang epekto ng political interest kung sino man ang gustong maging presidente sa 2028. Sa tingin ninyo? Para sa inyong comment, just write down below. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Broadcaster's Viewpoint, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated.